Bahagi na ng pagsasalo-salo ng pamilyang Pilipino ang kakanin, maging panghimagas man o merienda, pasok sa ating panlasa. Samahan niyo kami at alamin natin kung papaano nakatikim ng tamis ng tagumpay ang ilan nating mga kababayang pumasok sa kabuhayang ito.
Nagka-idea po ako. So gumawa po ako. Sa araw-araw po ng paggawa ko po ng nilupak, mas marami ako naiisip paano ko ba siya mapasarap.
Una kong start talaga niluto is cassava cake, leche flan, and halayang ube.
Ang dali lang naman pala niyang gawin.
At kung papaano rin tayo makapagsisimula ng sarili nating kakanin business.
Maganda palang inegosyo ito. Yung kinikita mo po dito, matatapalan niya yung mga ibang pangangailangan mo.
Ako, si Robin Padilla, at ito ang Unlad, kaagapay sa hanap buhay.